Ito po yung mga nahuli namin.
Pare, ba't mo sinama ba to?
Yan o, daming alamang.
Ayan, tingnan mo oh.
Oh.
Isang planggana.
Oh.
Yan po ay lilinisin pa namin. Tatanggalin po na. So, what's up guys? Narito kami ngayon sa Lian, Batangas. Titingnan natin yung mga manghuhuli tayo ngayon ng alamang. Base dun sa ating mga kasama.
Nalalim, pre.
Ang init ng tubig! Yari ko! <laughs> Ang init ng tubig! Ang init ng tubig! Ba't ganun?
Pwede ka magkape.
Kaya nga! Yun, base dun sa ating mga kasama, marami raw alamang.
Pare, nalalim.
Marami raw alamang na naisipatan sila dito. Ngayon, titingnan natin kung... Ti! Huwag na batya! Aray ko. Aray! Ito. Ako mapapansin nyo. Narito tayo ngayon sa dagat. Yun, yung ating mga kasama. Naninigpaw ng alamang. Titingnan natin at lalapitan kung sabi nga nila marami.
Sakit. Aray, aray.
Ha. Yun. So, yun. Pupunta tayo doon. Ito. Narito na tayo ngayon. Ko, nabasa yata ang pera ko.
Ha?
Hindi na. Guys, ito may patay na isda oh. Ano bang isda to?
Pare.
Ayan oh. May patay na isda oh.
Oh.
Nakalutang.
Pare.
<laughs> Nalunod. Yan oh, sea urchin oh. Kita mo yan oh. Guys, yan ang sea urchin. Sea urchin.
So, sini.
Oo. Once na natapakan nyo yan,
Ngibit.
good luck.
Adik to. Tara ka matay.
Oo.
Ang sakit sa paa. Nagkilas tayo, pre.
O kaya nga, kaya, ayan oh, dami sea urchin oh.
Saan?
Yan oh. Sea urchin, at saka yun oh. Dapat nagtsinelas ka pre. Sinuot mo yan oh, mga sea urchin oh, mga nagkalat oh.
Pantay tayo dyan?
Yan oh. Mga sea urchin. Ang dami oh. Yan yung mga itim na yan pre oh. Yari ka dyan, ang dami oh. Yan ang ingitim oh. Tingnan mo, ang dami. Yan oh.
Oo nga.
Yari ka dyan. Yun po yung aming dalawang kasama. Nangunguha po siya ng ano, ng alamang. Sinisigpaw po nila kasi marami po siyang na-stranded na alamang dito sa may ano, mga inabot ng low tide. Hindi na po siya makalis. Kaya po mas maganda po siya magsigpaw kapag ganito po ang ano. Ito po yung mga isda na mga na-stranded. Yan, patay na po siya oh.
Patay na po siya pagka mga ganito. Pero malambot pa yan, oh.
Oo.
Pwede pa to. Kaso ang problema kung nakakain tong isdang to.
Wala na yan.
Kasi yung po mga na-stranded na isda, namamatay po sila dahil sa sobrang init ng tubig. Sobrang init po ng tubig, hindi po sila makapenetrate dito sa ano. Kaya yung mga na-stranded, namamatay po siya. Yan po yung aming mga kasama, oh. Yan, yan. Yan po yung aming mga kasama na nanghuhuli.
Malulupit yan, malulupit.
Yan.
Ayun oh, dinadakot lang ang isda oh.
Yung po mga pugita, ginagamitan lang po nila ng kamay kapag sila'y nanghuhuli. Ganun po silang kalupit. Yung mga sea urchin na kanilang tinatapakan, hindi po umeepekto sa kanilang mga ano, mga balat.
Pwede na!
Ganun po silang kalulupit. Eh dahil po kami ay mga baguhan lang. Ayan, naka-aquasus po kami. Ito pong kasama ko, naka-paalang. Ayan. Kaya ano po siya, nag-iingat kasi baka po sila makatapak ng ano, sea urchin. Yan, yan po yung aming mga kasama. Bali, yun po ang kanilang huli, dala-dala na niya, yun oh. Huli-huli niya. Bali po mamaya, mataas na po ulit itong tubig na to. Nag-start na po uli siyang tumaas. Kung mapapansin nyo, yan oh, yung tubig na yan oh, nag-start na siyang tumaas. So, mamaya pa, ganun na uli siyang kataas. Abot na po siya sa side na yun. Bali ngayon, habang hindi pa mataas ang tubig, gagala-gala muna tayo dito. Maghanap-hanap tayo ng mga isdang na stranded or yung mga pugita na stranded dun sa kanilang mga ano, mga lungga. Yun ang ating tatargetin na mahuli. Then yung iba naman na yun nga, yung mahuhuli nila sa sigpaw. Yun. Yan, yun yung tinatapakan namin ngayon. Yan, may tubig na siya. Nag-uumpisa na po siyang tumaas. Kung mapapansin nyo, itong tubig na to, ang init. Kasi nga, dahil sa stranded, yung sa sobrang init ng araw, ano na siya, uminit na. Kaya yung mga na-stranded na isda namamatay sa sobrang init ng tubig. Siyempre tayo, naka-aqua shoes tayo. Ramdam pa rin natin yung init. Parang naka-hot spring. Yan oh, ang dami isda. Siyempre, hindi natin mahuli, maliliksi.
Yan. Yun sila, yung mga kasama natin dyan. Naninigpaw ng isda. So mamayang gabi, itatry natin manghuli ng mga pugita dun sa batuhan. Which is doon. Yun yung batuhan yon. Bale, habang hindi siya high tide, yung mga na-stranded na pugita, posibleng naroon sa mga ilalim ng bato. Ito pong dalawang ito, ano po yan, mga veterano manghuhuli ng isda. Bago po yan na-discover, ay talaga namang hong panghuhuli ng isda ang talagang kanilang mga talent. Okay, kita nyo naman ho sa mga galawan, no? Oh. Ito pong isang ito, nakasama na po ito ni Moro Ami
Ngayon may kayabangan to.
sa panghuhuli ng isda. Ayan, oh, ang dami. Ayan, oh. Ito. Nakasama na ho ito ni Moro Ami sa panghuli ng isda. Ayan, oh, ang dami.
Ang dami, oh.
Isagad mo. Yan.
Ayusin mo, papagalitan ka.
Oh. <laughs> Malupit po yan dalawang yan. Oh. Alam na lang, kahit ho, walang work ay talagang gumagalaw ho yan dalawang yan. Oh. Kita nyo naman sa galawan, oh. Ah, pang mga veterans move. Oh. Oh, yun.
Kaya na. Dito pala yung sila nag ano, kaya pala ang daming ano, dumi.
Ito.
Dumi.
Yan ho yung kanilang mga huli, oh. Dami damo. <laughs>
Hindi, meron yan. Maganda doon, hindi siya nakaalpas.
Wala. Dami nagkalalo na.
Eh, hindi ba yan makapasama sa ano?
Hindi, meron.
Sige, lagay mo lang yan dyan. Kay, nandyan lang yan. Oh, dami oh.
Oh, marami ah. Yan.
Kumuha ka, huwag ka nang dumaan sa malumot.
Are, pre, oh.
Yan ho yung ano. Ito po yung mga, ito oh, kita nyo ho, kita nyo yung mga na-stranded na isda, oh, mga naglutang lang dito. Oh. Yan, base po sa mga na-stranded na isda, oh. Yan, ito hong kinatatayuan ko ito, kung ito po ay high tide, eh, ang tubig po nito ay gabaywang. Ang taas ng tubig kapag po ito ay high tide. Then ngayon po siya ay low tide, yan lang po yung taas ng tubig niya. Yan, almost gapaalaang ng kanyang ano. So yung pagkain po namin mamayang, ay, ito ang dami. Ayan oh.
Ikuha mo. I-zoom mo. Hindi nyo dinala ang timbay.
Pre, ito ang marami.
Dapat nililinisan na natin ngayon.
Pre, ito ang marami.
Hindi nyo dinala ang timba. Dapat nililinisan natin na yun.
Ayan oh.
Ay, baka lumukso.
Dito pare oh. Saglit na ba?
Pre, ito ang marami, promise.
Bibi, bibi.
Ari, ari.
Ang bibi, tanggalin ko ang mabigat lang.
Pre, promise, ito ang pinakamarami. Ayan o, ang dami o, naririto lahat. Ayan o.
Saglit, kanina linisan pa naman yun.
Wala, ang dami. Ganito pala ang itsura nito.
Pre, yun, dami.
Saglit na lang, dito na.
Pre.
Ano yan?
Ala, dapat pala marami ang buka, malaki ang buka. Ayan o. Ay. Ganito pala ito, puro haba.
Hindi.
Ala, ito po, tingnan niyo po yung ano.
Hindi ko matatagaling.
Ayan o. Nagpapaltukan lang doon sa ilalim. Yan po yung ano tinatawag nilang, alamang. Ayan, ayan, ang dami. Narito pala lahat.
Hindi yung kao ng kwan, timba. Ang laki na oh, wala na tayong paglalagyan.
Pre, ang dami, promise.
Pero malinis pa sa
<laughs> Ang dami, pre. Dito masandukin. Ayan o. Narito lahat. Pre, dito masandukin. Ang dami lahat. Dini, dini. Dini.
Punta ko dyan, pre.
Oh. Dini, dini. Are, are, are yung portion, are. Ito.
Ay, shout out dyan! Wala kami dyan nila, putang ina.
Ayan o, tiba pre, kung mapapansin mo, ang dami. Ayan o.
Tara, pre.
Are, dito.
Pupunta ko dyan, pre.
Dito ka magmula, ayan o, pre.
Ang dami oh.
Ito ang pinakamarami, yan o.
Oh, susunod na no?
<laughs> Ito.
Saglit lang.
Hindi, madumi dyan eh, madumi dyan eh. Ito talaga oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Oh, sige, pre. Ay, shout out dyan sa'yo, pre. Dito ako magsimula sa likod. Yan, yan, ah.
Ayan oh, ang dami oh, digat yan yan.
Oh.
Oh.
Pre, dapat ganyan.
Ay, ganyan ba yan dapat?
Oh, naka-X. Oh, nagtatalo na no?
Oh, oh, huli lahat, 7. Wala, ang dami. <laughs>
Pre, pahinga muna. Balik na. Ito, timo puno.
Ang dami.
Pare.
Puno na.
Kung wala na tayong paglalagyan, balik na tayo.
Tingnan mo yung laman namin, oh. Shout out dyan sa'yo, Bart.
Ayan.
So, ano, Katagumpay.
Ala, ang dami. Ala, 7, ang dami nga oh.
Baka naman.
Shout out sa Tagalian.
Oh.
<laughs> Ala, ang dami.
Shout out dyan kay Katagumpay, kay Hammerman, kay Motoronda.
Oh. <laughs> Oo, tingnan mo, ang dami.
Shout out kayo.
7, ang dami. Ulo.
Di, marami na to.
Hala, ang daming alamang oh.
Sige, buhatin mo.
Hala, ang daming <laughs> promise.
Oh.
Yan guys, oh, tinan mo ang alamang, ang dami.
Oh.
Hala, shit, ang dami. Ayan pala ang alamang. Ano gagawin natin dyan?
Di, torta.
Lagyan natin ng ano, oh, torta.
Torta. Linisan muna natin.
Ang dami, tinan mo, ang dami.
Buhatin niyo, buhatin, buhatin niyo.
Guys, kung gusto nyo manguha, punta lang kayo dito sa Lian guys.
<laughs>
Ah, walang problema kayo dyan.
Buhatin niyo muna. Buhatin niyo. Buhatin para ang tubig ba, mga kwan. Masala. Di, uwi na tayo.
Uwi na tayo, ang dami oh.
Meta guys, ako'y titigil na.
Guys, sige, yun ako.
Ha?
Guys, manok pa dito guys, 40 ang kilo.
Nahuli na. <laughs> Isa pa salib.
Doon, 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 doon. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Oh, grabe, ang dami.
Nakain ko na ngayon, iba.
Ay, ito. Wag kayo dyan, sarap. Wag kayo dyan, sarap.
Ganyan pala yan. Ganyan pala ang panghuhuli niyan.
Talo na rin, oh.
Oo, sigpaw.
Yan, oh.
Yun ang tinatawag na sigpaw.
Talo na rin, oh.
Oh.
Sinisigpaw.
Ang lupit. Basic lang yung panghuhuli.
Oh. Ito guys, oh, tingnan mo guys, oh.
Dami, oh. Pati damo, sama.
<laughs> Yan yun po yung mga shoutout po doon sa aking mga kasama. Yan, talagang malulupit po yung mga tatlong yan. Kita niyo naman yung isa namin kasama, balot na balot. Oh.
Takot maitim.
Oh, takot mga itim.
Buisit.
Buisit!
<laughs> Oh. Ang lupit, dami. Yan oh.
Guys, ito lang yung taga isang sandok lang.
Oh, ang hirap, ah. Grabe.
Ate, ano?
Diyan.
Yan, oh, mayo. Ganyan, mayo.
Dami, oh.
Ang piwihi, ang hirap eh, may maraming dumi.
Yeah.
Ang lupit.
Sige lang.
Okay, isama kasi nila yon. Isang gano'n, no. Guys, tingnan nyo guys, oh. Kung kayo makapunta rito ng Lian guys. So, pang ulam lang, walang problema guys, oh.
Oh, grabe, ang dami.
Tingnan mo, oh. Kita nyo guys, ha.
Pang torta na yan, guys. Torta to the max na yan, guys.
Oh, grabe, ang dami.
Torta to the max.
Eh, kung kayo mayaman guys, <laughs> ay siya ka, wag ka na muna kayong pumunta dito guys. Talagang mahirapan kayo guys.
Guys.
<laughs> Ang lupit, ang dami.
Ulam na to, guys. Ulam na.
Guys, gumagawa ko ng lagayan pa, guys.
<laughs>
Guys, stay nyo lang, ah. Gumagawa na ako.
<laughs> Ang lupit, ang dami.
Pare, wala natin paglalagyan.
Are, guys, gumagawa lang ako, guys. Yan.
Bukas ulit.
Alis na tayo.
Uwi na tayo.
Oh, hindi, linisin natin to ngayon.
Kaya nga,
Linisin muna natin.
kuwan ngayon eh.
Guys, eh.
Tag, kuwan ngayon, tag.
Guys.
Tagalamang, tagalamang.
Tagalamang.
Meron pa ako gagawin dito, guys. Ayaw.
Yun.
Tama na. Wala, ang dami dito eh.
Ang dami nga.
Dami?
Tingnan mo.
Ayun oh.
Tingnan mo, pre.
Yan yung mga na-stranded na ano.
Tingnan mo.
Guys, oh, ang dami, ang dami, ang daming alamang.
Wala naman lagayan eh.
Gi, sadlukin mo.
Guys, eh.
Sadlukin mo, yan oh, ang dami.
Guys, sasandukin natin guys ha. Hanggang sa makakaya natin guys.
Guys, hindi ko makakita guys.
<laughs> Ayan oh, ayan oh.
Nasaan ka?
Ang dami.
Oo nga no, ang dami.
Guys,
Yan oh, papunta rito, papunta dito, pre.
makakita kasi yung kasama namin guys, naka-antipara guys eh.
<laughs>
Talagang malabo ang paningin na yan guys.
Yun oh. Ayan oh, abot dito, abot dito, abot dito. Itatabi ko dyan.
Guys.
Oh, yun.
Guys.
Guys, yung kasama kasi namin, kapag nakuha na namin, promodizer na namin yan.
Yun. <laughs>
Siya na po mag-advertise ang aming huli.
Oh. Yung mabaldi-baldi sa kanila oh.
Siya na. Nanghuli. Oh, kita nila, nanghuli tayo. Nainggit sila. Oh.
Hindi, nanguhuli ka rin pa mga yan.
Grabe guys, tingnan niyo no, ang dami.
Hindi.
Guys.
Sabi nila, maubos nila kunin. Kaya samahan na natin.
Guys, sacrifice lang talaga guys.
Kailangan yung mga sumamang mga ano, ano ba ang tawag dyan? Mga seaweeds.
Oh.
Eh, kailangan tanggalin natin kasi nga, oh,
May siyempre, maimpatso tayo dyan.
kailangan material lang sa kanila ay yung mga nahuling alamang.
<laughs> Similya. Similyang alamang.
Oh, alamang.
Hipon.
Kung hindi nyo po alam yung alamang, yun po yung mga hipong maliliit. Yun po yung hipong maliliit.
Anak ng pasayan.
Oo.
Eh, tara.
Yan. Binasic lang po nila. Yan o. Ibig sabihin, mamaya, meron na po kaming pangulam.
Para, bibilaw na namin ng kilong harina at ulam.
Torta. May torta na po kami mamaya. Ayun.
Guys, babalik kami later.
Ang dami. Yung mga... Oh, yun.
Kukuha lang kami batya guys.
Kita nyo yung mga yung nahuli namin. Ayun o. Saglit lang po yan. Isang salukan lang. Ang dami. Yan o.
Kaya nga, ang dami nga eh.
Wala na lang paglagyan.
Yan o, yan o, yan o. Yan o. Sala lang nito sa kanila guys, walang walang tingga.
Oh.
Kaya mahirap talaga pag sandok na ano guys.
Grabe, ang lupit. Ang dami.
Guys, kung gusto nyo po suntukan, meron po kami para pang suntukan. Promodize na namin, i-black belter po yan.
<laughs>
Pare Arthur. Yan po, si King Arthur.
Oh, yung po aming kasama yon Ninja.
Promodizer yan, pero boxer yan at saka kickboxer.
Oh, dati po siyang driver ng Ninja Van, kaya ganyan po itsura.
UFC fighter. UFC fighter yan. Kung gusto nyo suntukan, sige, yayain nyo yan. Pero kung gusto nyo pang-ulam, yayain nyo rin yan.
<laughs>
Maraming pera yan.
Grabe, daming alamang. Ano yan? Seasonal ba yan?
Oh, seasonal to.
Seasonal yan?
Seasonal to. Oh.
Ang dami.
Every kwan, ganitong buwan, lalabas yan sila. Kasi for mating ba, mating.
Ano,
Pag nagmi-mate yan sila, yan nagpo-produce.
ibig sabihin, ano sila, pumupunta sa tabi.
Oh, ngayon, siyempre, ang tao eh, pangulam, di, hulihin sila.
Oo. Ibig sabihin, pag inaabot nga sila ng low tide, posible sila may stranded sa tubig.
Oo.
Dito sa, ano, yan o, yan o, kagaya po nito, yan o.
Yes, oo.
Halos wala ng tubig yung aming,
Minsan nadadala din ng alon. Kaya minsan nun sa Negros or sa Bacolod, naka-experience sila ng ganun guys.
Guys.
Nasa dalampasigan lang talaga.
Yan.
Hindi ka na mahirapan.
Buhay to the max.
Okay.
Ganyan po yung, ano, yung
Guys, ang masasabi ko lang dito, tamad na mga tao magtabas ng damo. Dahil damo din guys.
<laughs> Anda mo.
Ang damo, masukal.
Masukal ba?
Masukal.
Ayaw nila magano.
Ngayon guys, hahunting lang tayo ng ano guys. Pugita. Pugita naman tayo kasi tapos na tayo doon sa Alamangay.
<laughs>
Pugita naman tayo guys.
Tingnan nyo guys, oh, tingnan nyo guys ang
Tuturuan.
Oh,
huli namin guys.
Oh.
Isang,
grabe, dami. Oh.
Tuturuan kayo guys kung paano manghuli ng pugita.
Ang sarap niyan. Tortang alamang, ano.
Yes.
oo.
Oo.
With by driver Ninja Van guys, nasa likod guys.
<laughs> Ito, Ninja Van. Yan po yung aming kasama niya.
Kuha po namin yan, promodizer, kasi mamaya pag naluto to, bibenta na namin sa mga kapit-kapit bahay.
<laughs>
Minsan din guys, yun yung taga-tikim namin guys. Kasi dapat talaga guys, hindi mo na kami malalason bago.
Bago siya.
<laughs>
Siya yung po yung consequence ng ano, ng taga-tikim.
Ayan guys.
Kasi siya yung unang
Pinangalagaan kami guys eh. Hindi pwedeng, ay kung wala kami guys, wala din siya.
<laughs>
Wala din sweldo guys. Wala din sweldo guys.
Bawi-bawian lang yan.
Oh, ganun yun.
Kaya makakadaan dyan guys.
<laughs> Hindi, may titing na lang kami dito guys kasi may na
Bakit? Puro tayo nagpaa. Puro tayo nakapak pare. Huwag kang matakot. Kaya mo yan.
Oh.
ayun, isda guys oh.
Don't be afraid.
Siguro guys,
Nalutay dyan.
hindi, baka nga eh, may ginagamit sila dito. Kaya ganyan.
Ayan.
Kasi imposible.
Narito po tayo sa portion na may tubig. Kasi ito po yung mga portion na wala.
Oh, tingnan mo guys.
So, yon.
Hindi, meron.
Titignan natin dito sa... Yun, ang dami! Ayun, oh!
Kaya nga. Hey guys.
Dito mali.
Salukin mo na pa pag ganun.
Saglit lang guys. Eh, doon tayo magsimula guys kasi may sea urchin guys.
Oh.
Talagang masakit yan guys.
May tumoy guys, may tumoy.
Ayun, ayun.
Guys, ganito lang yan oh. Datakutin ko lang dito guys. Ah, subukan mo, uy.
Guys, ang dami. Kung mapapansin nyo, yan, oh, ang dami.
Guys, eh.
O sige, trial natin sa promodizer natin.
Okay.
Si pro.
Patnubayan na guys ha. Hindi sa atin tong panghuli guys ha. Ay, makabayad tayo nito guys ha. Ah, sige.
Yan. Bale, sineset up po nila yung ano.
Ano?
Yan.
Guys, dito sa gilid guys. Yan, ganyan.
Yeah.
Yan.
Yan.
Ganda lang, wag ka.
Ayan, oh.
Sige, wala ka,
Okay, paikot,
Guys, dito guys.
maglakad ka.
paikot, paikot, paikot.
Doon may huli isda guys oh. Oh ha.
Okay.
Oh.
Doon.
Paikot yan, paikot yan.
Ibaba mo pa yung lumot mo.
Oo.
Parang tumakbo doon natin.
Paikot yan.
May 10 piraso guys, pero hindi na masama guys.
Oh, ang dami.
Hindi na masama.
Guys, may 10 piraso yung OJT natin. OJT pa lang yan, pero ang dami nang nahuli.
Yan, ganyan guys, oh. Dito kasi guys, eh, talagang malinis dito kaysa doon sa kabila.
Guys,
Oh, may isda pa.
Yes guys.
mahina sila, may stock.
Mahina.
<laughs> May isda pang nakasama.
Oh.
Gi,
Ilagay mo pare.
Ilagay mo na guys.
isama mo na.
Ah.
Oh, doon naman sa kabila guys. Para
Ayoko na.
May isda pa.
Guys, ikaw naman.
Malupit, malupit, malupit.
Okay, ito talaga.
So, dito ba, experience, para ma-experience ba kung paano manghuli ng alamang.
for experience guys.
Yan, oh. Bale, ang dami. Mamaya siguro ano na kami, after namin siguro malinis yon yung aming mga nahuli. Siguro.
Guys, dito guys. Hindi ko alam guys kung ano nangyari dito guys. So,
Yan po yung mga isdang nalunod.
talagang malaki guys. Oh, kung anong, yo, kung sa tinawag sa Cebu nito, labayan guys.
Oh, ang ganda ng kulay ah. Yeah. Oo.
Hindi ko lang alam sa ibang ano niya guys ha.
<laughs> Kung anong tawag.
Ang tawag guys.
Oh.
Guys, pwede pa to kainin guys.
Okay, subukan mo guys.
<laughs> Sa sobrang init.
Mabaho na siya guys.
Yan oh, yung po mga na-stranded na isda, ayan, namamatay po siya. Yung mga, ayan, yung mga, sa sobrang init, lumuluwa yung mata. Ayan oh, mga naglutang sila oh. Oh, yan oh. Iba, ito po isang ito, piranha. Ayan oh.
Isa,
Yung
Panahon siguro guys.
nagsasanbeting.
isa, luwa ang mata sa sobrang init. Ayun pang isa oh, nakalutang, nakalubog.
Hindi, yung sobrang ano,
Rico.
Yan.
ano yun pare, nagsabu.
Oh, nakalutang yung mata eh.
Sa panahon guys, kasi grabe nung pag-apak namin. Sobrang init.
Yan oh. Yan yung mga kasama namin, sanay na sanay talaga yung manigpaw ng ano, ng alamang.
Oh, talagang
Kasi pati yung alamang ng kapitbahay, sinisigpaw niya na eh.
Guys, talaga ang mata niya to. Nakasabu to, nakasabu.
ito guys. Ito ang
Nakasabu yan, nakasabu.
Yan.
tinatawag na tambasakan guys.
Ah.
Ah.
Kawawa talaga guys, sobrang init dito.
<laughs> Lumuluwa ang mata.
Lumuluwa ng mata.
<laughs>
Ay, kung sino ka mang tao na tamaan, lumuluwa yung mata mo guys. Sorry guys, talagang yan guys ha. Makita mo guys ha. Talagang lumuluwa guys.
Ayan oh, dami, ang dami, marami silang kuha.
Ah, ito ba? Ba't ito hindi nalawa mata? Ba't
Ha?
Ah.
kumuluwa mata?
Ano ang isda yan?
Natulog yan guys bago namatay guys.
Natulog. Ay, di kumatos to, kumatos.
Yan oh. Ito po yung mga sea urchin na inaabot ng low tide yan oh.
Ito pare. So konti lang guys, ubos na yung ano namin. Ah.
Eh, ito.
Yan oh. Yung mga isda oh.
Ilagay natin ito sa
Makukulay ang isda.
Malang sa pala ano?
Makukulay yung isda.
Guys, sobrang init na dito.
Yan oh.
Guys, kawawa talaga ang isda dito guys.
Kasi kung mapapansin nyo, yan.
Uy, dito, mapapansin mo yan.
Ayan, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami.
Marami niyan guys.
Sige, sige. Ang dami. Sige.
Ha?
Sige.
I-let go natin guys.
Oo.
Ngayon eh.
Sayang yan.
Saglit guys, titingnan ko muna dito guys ha.
Sayang yan, ang dami. Yan oh, hanggang dito oh.
Hanggang dyan guys.
Oo.
Sige guys.
<laughs>
Sige guys ha.
Oh.
Ito guys ha, dapat ibuka nyo talaga guys.
Ay, bubuka pala.
Yan, ganyan.
Oo, ganun pala yun.
Yan.
Yo, naka-cross position, naka-cross yun.
Ito talaga ang ano, naka-angle talaga guys.
Oh.
Ayun.
Sapagkat guys, wala.
Guys, sala guys.
Hindi, tama yan guys.
Ah.
Kasi ang baba niyan guys,
Tama yan.
Ah.
ay nakailalim guys.
Ah.
Yun, ganun naman pala.
Ngayon, oy, shout out dyan!
Oo, di ba?
Huwag ka dyan.
Ayun.
Yun.
Okay, guys.
Ganun po yung tamang pang...
Galing ah. Guys, ako tatakot guys. Oh,
Yun.
O
oh, oh, ganun pala yun.
Eh, sanay po ito sa bukid eh,
yan, lilinisan mo yan.
Dapat nyo guys.
kaya marunong siyang...
Kaya magaling sa dagat.
Pero ano to,
Oo.
Tignan mo guys, oh.
dagat to, hindi bukid.
Ah, bukid ba?
Oh.
Ah, okay.
Oo.
Okay guys, ang dami
Tignan mo guys, oh.
Ah,
guys.
Tignan mo guys.
dagat pala, hindi bukid.
Kunti lang yan guys, oh.
Ayun.
Ah!
Oh, yan.
Kaldo-kaldo guys.
Idakot mo guys para
Ayan guys.
Ayan.
Sige. Sige guys, huwag kayong mahiya guys.
Daming alamang.
Oh, sino ka?
Ilabas mo yan.
Bakit ka
hindi ko alam.
Eh, tangina mo ka, tumigil ka.
nagtatawag sa amin?
<laughs> Daming alamang. Shout out po doon sa mga kasama namin dyan, yan oh.
Oh guys.
Tama na guys.
Oh, sige, shout out po sa taga Santo Tomas dyan.
Oh. <laughs>
Pagod na ako guys.
Ah. Yay!
Pahinga na ako guys.
Panat lang.
Uuwi na po kami.
Hanap na kami batya guys ha.
Sige guys, lilinisan na namin ha.
Eh. Ayan, yung mga...
Ngayon, tuturuan na naman kami namin kayo paano maglinis ito.
Torta. Magtorta.
Siyempre, after na mahuli, lilinisan pa yan kasi madumi, may mga kasama mga ano.
Hindi ako makakahanga guys sa mga nanghuli. Sila pa magluluto guys, sila pa maglilinis.
Ang init ng tubig para naka-hot spring.
Napakagaling yan.
Guys, malalim dito. <laughs>
<laughs>
Ay, malalim. Guys, napakalalim pala dito guys.
Linisin natin yan.
Ay guys, ang init pa.
Guys, yung bayad ko parang talagang
<laughs> Para naka-hot spring. <laughs>
Guys, sala yata itong dinaan natin guys.
Mainit ka.
Napakalalim.
Dapat pala hindi tayo dito dumaan.
Sala to guys.
Sala to guys.
<laughs> Dadalhin natin malalim guys.
Hindi dapat dito tayo dumaan. Ang init ng tubig.
Mainit guys. Naiiwan kayo guys.
<laughs> Ito po yung aming kasama. Takot na takot sa init. Kaya pati ulo ang balot na balot. Oh, yun.
Guys, may karinata dito. Oh. Ito yung
Yan. Bale, tapos na po kami manghuli ng alamang. Linisin na po namin yun kasi may mga kasamang damo. Para malinis siya at maluto, kailangan pong linisin siya, alisin yung mga damong nakasama. Yan. Bali, papunta na po kami dun sa aming destination para yung mga nahuli namin ay aming linisin. So yun, let's go! Tara na!